Naniniwala naman ang ilang mga eksperto na dapat nang palitan ang Rice Tariffication Law o itong R A number eleven two zero three. Sa segment na Punto de Vista sa programang Rise and Shine Pilipinas, sinabi ni Professor Antonio Contreras na tila hindi naman gumagana ang batas. Sa ngayon daw kasi ay patuloy pa rin ang pagsipa ng presyo nito, bagay na nagpapahirap sa mga Pilipino. Iginiit ni Contreras, itinatag noong twenty nineteen ang batas na ito upang tugunan ang patuloy na pagtaas sa presyo ng bigas. Sa ilalim ng R T L, ang nakukuhang taripa ng pamahalaan ay ginagamit sa pagpapaunlad ng rice sector sa bansa.
Sa R T L o Rice Tariffication Law, ang National Food Authority ay pinigilan na pong mag-angkat at magbenta ng bigas. Ginawa na lamang po siyang taga-pangalaga ng buffer stock na gagamitin lamang sa panahon ng kalamidad at ito ay bibilhin lamang niya mula sa local farmers. Ayon sa pag-aaral ng maraming eksperto at ayon din sa mismong ang Kongreso at mismo sa Pangulo na rin nanggaling, kailangan nating palitan ito. Kailangan nating magkaroon ng kamay o hand o partisipasyon ng gobyerno para ma-, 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 makapag malaro natin ang market.